Kumusta kayo mga bata? Natapos na natin ang pangatlong quarter sa arts. Ngayon ay sisimulan na natin ang fourth quarter. Tiyak na masisiyahan kayo sa ating gagawin sapagkat ito ay tungkol sa mga puppets. Handa na ba kayo? Tara na! Para sa Arts three Quarter four Week one, ang ating aralin ay Finger Puppet. Ang most essential learning competency identifies different styles of puppets made in the Philippine form Teatro Mulat and Anino Theater Group. Ang araling ito ay naglalayong matutuhan ang mga eskultura na may tatlong dimensyon at makilala ang iba't ibang disenyo ng puppet na gawa sa Pilipinas. Layunin din nito na mahubog ang kakayahan mo sa paggawa ng puppet. Ano nga ba ang puppet? Ang puppet ay isang bagay na karaniwang kahawig ng isang tao, hayop at iba pang figura. Ito ay karaniwang minamanipula ng tao o puppeteer na siya ring madalas na nagsasalita sa tinig ng karakter ng puppet. Karaniwan nilang ginagamit ang kamay sa paggalaw ng mga puppet. Ito ay mga sinaunang anyo ng teatro. Ang Teatro Mulat at Anino Theater Group ay ilan sa mga teatrong gumagamit ng puppet. Maraming iba't ibang uri ng puppet ang ginagawa mula sa iba't ibang materyales. Sa Pilipinas, ang mga bata ay namamangha sa likod ng sining ng paggawa ng mga manika o tau-tauhan. Narito ang ilan sa mga uri ng mga puppet. Ang una ay finger puppet. Ito ay isang simple at maliit na uri na puppet na umaangkop sa inyong mga daliri. Ito naman ay sock puppet. Ito ay isang uri ng puppet na pangkamay at karaniwang yari sa medyas. Ito ay kinokontrol gamit ang isang kamay na sumasakop sa loob ng puppet at gumagalaw sa paligid. Ito naman ay hand puppet. Ito ay katulad ng isang puppet sa kamay ngunit mas malaki at karaniwang yari sa foam at tela. Ito naman ay isang rod puppet. Ang puppet na ito ay minamanipula gamit ang patpat na kinokontrol ang paggalaw ng ulo, kamay at paa ng puppet. Ito ay isang giant puppet. Ang puppet na ito ay kasinlaki ng tao na gawa sa foam at karaniwang yari sa fiberglass ang ulo nito. Ang kumukontrol nito ay nasa loob ng puppet na nakakalakad.
Ito naman ay stick puppet. Ito ay yari sa karton at patpat. Ang pagkontrol nito ay sa pamamagitan ng patpat. Ang puppet na ito ay shadow puppet. Ito ay yari din sa karton at patpat. Ngunit ang pagmamanipula nito ay nasa likod ng puting tela na iniilawan sa likod ng puppet. Ito naman ay black theater puppet. Ang puppet na ito ay yari sa foam, lubid, tela at nilamnan ng ibang bagay. Ang buong katawan nito ay nakokontrol. Ang mga gumaganap sa puppeteers ay nasa likuran ng gumagamit na itim na ilaw upang maliwanagan ang disenyo at kulay ng puppet. Ito naman ay string puppet. Ito ay yari sa kahoy o goma at ginagamitan din ng tela, P C at maliit na kawad. Ang P C ay nakalakip o nakatali sa puppet na siyang nagpapagalaw ng ulo, kamay, binti at paa ng puppet, dahilan kung bakit tinawag itong string puppets. Ang mga puppeteers ay nasa itaas ng improbisadong entablado. Sa paggawa ng puppet, maaari ring gumamit ng mga patapong bagay at kung anumang bagay na magagamit o makikita sa tahanan. Ang mga puppet ay epektibo ring ginagamit sa pagtuturo at pagkakatuto ng mga mag-aaral. Ito ay ginagamit sa pagkukwento at dula-dulaan. Ngayon ay dadako na tayo sa unang pagsasanay. Suriin ang mga larawan sa susunod na slide sa Hanay A. Itambal ang bawat isa sa uri ng puppet sa Hanay B. Unang larawan. Anong uring puppet kaya ito? Tama, letter E, string puppet. Pangalawang larawan, anong puppet kaya ito? Very good, D, rod puppet. Number three, anong puppet kaya ito? Mahusay, letter A, giant puppet. Pang-apat, anong puppet kaya ito? Very good, letter C, finger puppet. At number five, anong puppet kaya ito? Mahusay, letter B, shadow puppet. Para sa pangalawang pagsasanay, suriin ang mga larawan sa susunod na slide at sagutin ang mga tanong.
Unang larawan. Anong masasabi mo sa larawan? Tama, ang unang larawan natin ay isang kamay na may hawak-hawak na stick puppet. Paano kaya ito minamanipula? Ito ay minamanipula sa pamamagitan ng patpat o stick. Ang larawang ito naman ay tinatawag na shadow puppet. Ito ay minamanipula gamit ang patpat sa likuran ng puting tela at iniilawan sa likod ng puppet. Ngayon ay dadako na tayo sa pangatlong pagsasanay. Basahin at unawain ang mga pangungusap sa susunod na slide. Isagawa ang mga ito. Ang paggawa ng finger puppet. Mga kagamitan: pandikit, marker, crayola, bond paper, pantay na cardboard, gunting, colored pencil o anumang pwedeng gamitin na nasa loob ng tahanan. Maaari ang mga patapong bagay ito. Narito ang mga pamamaraan. Una, ihanda ang mga kagamitan. Pangalawa, umisip ng karakter o tauhan batay sa nais mong kwento, tao, hayop o halaman. Ipinta ang mga tauhan sa lapat na cardboard. Pangatlo, gumamit ng itim na marker o pananda sa pagpinta ng mga detalye ng iba't ibang bahagi ng mukha at buhok. Pang-apat, balutan ang puppet ng kapirasong papel upang magsilbing damit. Maging maingat sa paggamit ng gunting. Panglima, maaaring bigyang buhay ang mga bagay sa paligid, halimbawa halaman, puno at iba pa. Pang-anim, gumawa ng nakatayong kahon na magsisilbing pantakip sa ibang bahagi ng iyong kamay upang puppet lamang ang makikita. Pito, linisin ang lugar na pinagagawan. Walo, umisip ng isang kwento, maaaring alamat o kwentong bayan na naririnig sa mga matatanda sa inyong lugar. Sikaping may mabuting aral na mapupulot dito ang mga manonood. Pangsyam, ihanda ang isang presentasyon na gagamitin sa malikhaing pamamaraan ng mga puppet. At pangsampu, sikaping maging kawili-wili ang paggaganap. Ipapakita ko sa inyo ang paggagawa ng finger puppet. Pagdating sa presentasyon ng mga puppet, ay gawin niyo ito at i-video ang inyong mga sarili. Ipasa sa inyong guro pagkatapos ninyong gawin ang presentasyon.
Para sa pang-apat na pagsasanay, tasahin at markahan ang iyong ginawang puppet batay sa pamantayan sa susunod na slide. Lagyan ng check ang angkop na kahon. Gawin ito sa inyong sagutang papel. Narito ang rubric sa ginawang puppet sa daliri o finger puppet. Mga pamantayan. Una, malikhain ba ang ginawang output? Pangalawa, nagamit ba ang mga materyales ng tama? Pangatlo, gawa ba sa patapong bagay ang iyong finger puppet? Pang-apat, nagamit ba ang puppet sa daliri o finger puppet sa presentasyon na ayon sa karakter? Lagyan ng check ang angkop na kahon. Para sa panglimang pagsasanay, basahin ang mga sumusunod na tanong. Sumulat ng limang pangungusap tungkol dito. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Paano mo ipinakita ang iyong pagiging malikhain sa paggawa ng finger puppet? At para sa pang-anim na pagsasanay, buuin ang talata sa susunod na slide. Punan ng tamang salita ang bawat patlang. Piliin ang sagot sa kahon. Ang patlang ay isang uri ng maliit na manika na nakadikit at patlang ng patlang o mga daliri sa kamay na nagsisilbing patlang sa drama o kwentuhan. Please like this video, subscribe, and get notified.